Donny Pangilinan at Belle Mariano, natuto na raw lalo sa mga contract signing kung saan talaga ay hinangaan nga raw ni Tito A dahil talaga nga namang kahanga-hanga at talaga nga namang umani ito ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post ngayon patungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano na nagtitrending na at pinag-uusapan.
They read their contracts. <laughs> Maganda yon, ha?
<laughs> Natututo na, ha?
Oo, maganda yon, di ba?
Natututo na.
Maganda yon. That's, that's, that's so, so the progress is very encouraging.
That's good. Right. The maturity.
Oh, yun, yun na, yun nga yung mga dating pinapaalala pa, parang naging habit na.
Oo. Habit na. Galing. Oh, anong anong minimentor
Nagtrending nga agad ito at talagang umaani na ng samot-saring komento. Kaabang-abang na nga rin ang mga magiging pasabog sa mga susunod na araw na dahil nga rin dito ay kinahihimlayan ng maraming bablis at fans ngayon na talaga nga namang kaabang-abang din ang mga pasabog at paayuda sa social media. Kaya naman huwag nang magpahuli sa bawat updates tungkol kay Donny Pangilinan at Belle Mariano.